Buenos tardes, damas y caballeros. Uh, ang uh, immediate reaction ng mga tao nung nalaman nila na after about two months ay tinanggal unceremoniously, ni wala lang one warning, ni wala lang man formal na abiso, ah, ni, war, ni wala lang man binigyan na preparation time. We vlog earlier na nag-press con pa siya kagabi. And then uh, after sa press con niya, saka siya tinawagan ni Boying Remulla. Ah, hindi na nga niya sinagot eh. Ukol dito sa pagtanggal sa kanya. So siguro nabalitaan na rin niya. So malaking uh, kab- mal- malaking panginsulto talaga ang ginawa kay uh, General Nicolas Torre. Uh, uh, nakakainsulto talaga yung ginawa sa kanya. Kaya it is no wonder that uh, dalawa lang ang naging reaction sa pagtanggal sa kanya. Yung isa, shock yung mga tao at galit kay uh, President Bongbong Marcos, kay Jonvic Remulla. Yung, yung iba naman, umaasa pa rin na bibigyan siya ng pwesto sa gobyerno. Uh, well, I don't know. I don't know General Nicolas Torre. Pero pagka alam natin yan, at least sa public uh, perception sa kanya, hindi naman yan nanghahabol ng posisyon sa gobyerno. Kumbaga, matino itong tao eh. So, duda ako kung tatanggap pa siya ng any position sa gobyerno. Mayroon sinasabi, National Bureau of Investigation daw. At sinabi rin niya ni Boying, ah, ni Jonvic Remulla na baka ibibigay ng posisyon. Pero sa tingin ko, knowing General Torre, ha, baka he will decide to lay low na lang. Kasi marami rin sinasabi, kahit si Senator Ping Lacson, na nasobrahan siya. At uh, Gumawa siya ng mga aksyon na wala naman siyang kapangyarihan gawin. Yung pag-reshuffle ng thirteen officials without the go signal from the National Police Commission. Although napanood ko rin yung interview ni Bato de la Rosa na medyo naawa rin kay General Nicolas Torre at sabi niya nung panahon daw niya, hindi naman nakikialam ang NAPOLCOM, ang D I L G. Kumbaga kung sino ang gusto niya i-relieve or gusto niya, sino ang gusto niya i-reshuffle as P N P chief, ginagawa lang niya. Ha? At uh, hindi nakikialam sa kanya ang NAPOLCOM. Although later on, sabi niya, after niya nagawa yung mga appointments, sa kanya ini-inform si President, former President Duterte noon. Eh bakit naman dito sa panahon ni President Bongbong Marcos, nang si D I, nang si Jonvic Remulla ang napunta sa D I L G, gusto niya pati umubo lang ata ito si Nicolas Torre sa P N P, dapat may uh, may permission na sa kanya, may kwan na sa kanya, may uh, may uh, clearance na kay uh, Jonvic Remulla. Mukhang power tripping lang talaga itong ginagawa ni Jonvic Remulla. Unfortunately, hindi naman politiko si Nicolas Torre, kaya mas uh, mas uh, nakita ni President Bongbong Marcos na kaysa naman matanggal si Presidente, tanggalin na lang niya. Ha? Uh, tang- matanggalin na lang niya si Nicolas Torre kaysa itanggal siya ng pwesto nito mga D D S uh, generals na apektado dito sa reshuffle. So, uh, I, I, I doubt it. Ha? I doubt it. So, basically, duda ako kung tatanggap pa ba si General Nicolas Torre ng anong posisyon sa ano sa sa nangyari, uh, nangyari ngayon na lahat tayo, pati siya, nabigla sa uh, he could be under in the history of the Philippines, he could be the shortest serving P N P chief. That's the most controversial yet shortest serving. Ha? About two months lang. Meron iba umaabot pa nga ng eight months, one year, yung bago sila ma-retire. Pero ito two months lang. Hindi kaya kung sabihin natin na nag-violate siya, nag-violate siya ng uh, NAPOLCOM rules, and then na-freak niya yung ego, nasaktan, na-insecure si Jo, Bonji, Bo, uh, Jonvic Remulla sa kanya. Hindi kaya pwede ang gawin ng NAPOLCOM, bilang chairman si Boy Jonvic Remulla? Hindi kaya pwede kasuhan na lang si Nicolas Torre for uh, for kwan, pa, pa, to discipline him? Kasi pwede naman siya i-suspend, imbestigahan kung may violation ba siya sa NAPOLCOM laws, and then i-suspend siya. Let's say for six months, for three months, after an investigation. At least naipakita nila gumawa sila ng investigation. Hindi ganito, basta-basta na lang tinanggal. So, uh, dyan natin nakikita na wala talagang wala talagang uh, uh, professionalism dyan sa ranks ng uh, mga government uh, officials sa Malacanang, sa mga opisyalis ni President Bongbong Marcos. Ah, sabi pa ni Jonvic, sinisira daw ni Nicolas Torre ang P N P. Pero sa tingin ko, siya ang sumisira sa P N P. Siya ang sumisira sa imahe ng P N P at ng D I L G. So ito pala si Nartatez, magiging kwa na lang niya, parang uh, aso na lang niya. Sunod-sunod lahat ng uh, gusto niya gawin ito. So magiging kwan yan, magiging uh, incompetent yan. Alam nyo pa naman dyan sa P N P. Ah, may mga balita na kung P N P chief ka, pwede ka kumita ng one hundred million a year. one hundred million, pinakamababa yun. Kasi kasama ka, ka na sa, ka sa jueteng, kasama ka na sa drugs, kasama ka na sa protection money sa mga Chino, bibigyan ka na ng pera ng mga Chino. Uh, uh, bibigyan mo ng escort yung mga Chino. Ha? At um, uh, pwede, pwede po ba paglaruin yung budget mo? Billion-billion rin ang budget ng P N P. So mababa na yung one hundred million kikitain ng isang P N P chief. So hindi kaya ito rin ang rason na tinanggal si Nicolas Torre dahil uh, ang mga uh, may mga tao sa Malacanang hindi kikita sa P N P dahil harang si Torre. So yan ha. Yan ang uh, nakik- nagwan, mga tanong na hanggang ngayon wala pa rin na, na natin nakikita na kasagutan. So without uh, a uh, definite answer, ituloy natin itong press con ni uh, Bon, uh, Jonvic Remulla kasi dito nakikita ha gaano gaano ha paano nila na kwan talaga, uh, sinira talaga ha si, itong si General uh, Nicolas Torre. Kumbaga wala talaga <laughs> ah, you know, uh, hindi lang siya tinanggal sa pwesto, kung hindi sinira pa rin talaga siya. Ah, na sinabi pa hindi siya marunong sumunod sa batas, ganon, meron pa ganon. So panoorin natin ito, ah, kasi marami pa coming from Jonvic na mismo. Marami pang mga mga kababalaghan na nangyari <laughs> sa uh, behind the scene dito sa unceremonious and very at very insulting pagtanggal sa isang uh, sa isang uh, honest, sa isang principled, sa isang high performing P N P chief. Panoorin natin itong uh, and then we will give, uh, alam ko yung iba sa inyo na panood na ito, but we will give uh, commentaries as we go by.
Thank you so much, Secretary. So we will now start with the questions. I remind everyone to only ask two questions each so that it can be orderly po. So first, here is Miz Leah Ilagan from U N T V. Thank you.
Good morning, S I L G.
Good morning.
Good morning, sir. Sir, can you enlighten us kung ano yung ibig sabihin ng difficult but necessary?
Um, the president is very fond of uh, General Torre. They, in his brief tenure as chief and even before that as C I D G, the president and General Torre.
Dali, medyo mahinang signal. Dali, saan ba ito naka-connect? Bakit? Uh, what happened? Hmm, tingnan natin. What just happened? Dali, mag-switch tayo sa isa pang uh, uh, Wi-Fi. Kasi meron pa naman tayo sa lumang linya na nakukuha dito. Yung galing sa ground floor. Tingnan natin. Baka mas malakas yun. Oh, nawala. Dali.
Good morning, S I L G.
Good morning.
Good morning, sir. Sir, can you enlighten us kung ano yung ibig sabihin ng difficult but necessary?
Um, the president is very fond of uh, General Torre. They, in his brief tenure as chief and even before that as C I D G, the president and General Torre.
Oh, pareho ang reading namin ni uh, S. Makise. Sabi niya, if I were, if I were General Torre, ah, uh, na X na ako sa X o hindi ko na tatanggap yung new position sa government. Laking kahiyan.
Kasi kwan na nga eh, nainsulto na nga siya. Tatanggapin pa niya. What if bibigyan na naman siya ng two months lang sa bagong posisyon? Ha? Can you still trust the president to support you? Hindi na siguro. Besides, besides, alam nyo ba pwede lang ma-appoint under the, uh, the laws governing the establishment of the National Bureau of Investigation? Ang pwede lang ma-appoint uh, N B I chief ay isang lawyer. Eh hindi naman lawyer si, si Nicolas Torre. General yan ng P N P. At tulad ng sinabi ko kanina, electrical engineer sa Mapua. So, hindi talaga pwede. Kaya i-erase nyo na yung mga sinasabi na ilalagay siya sa, sa N B I. Hindi siya eligible dyan. Hindi siya lawyer. Dali, parang uh, nagkakaproblema to ah. Tingnan natin ibang kwan. Pati yung uh, internet, galit kay Jonvic ah. Okay, uh, wait, wait ah. Hanap tayo ng ibang uh, kwan, ibang footage. Bakit, uh, bakit ayaw mo play ito?
Affirms that President Ferdinand Marcos Junior has made the difficult but necessary decision to relieve P N P Chief Police General Nicolas Torre the third.
What will happen, sir? Kasi nasa kanya yung four-star. Sunod ni General Torre. Yung NAPOLCOM resolution ng mga
As according to the spirit of
Okay, ayaw talaga. Di bale na. Ay, alam ko naman, karamihan sa inyo ayaw na na ayaw na makita yung pag- pagmumukha ni Jonvic. So, in short, uh, sinabi ni Jonvic na bibigyan siya ng ibang posisyon ni President Bongbong Marcos. Ha? Uh, or uh, pwede rin may option siya mag-retire. Kasi dapat ang P N P chief ay uh, uh, four-star general, eh three-star general pa lang itong si Nartatez, yung bagong P N P chief. So Nicolas Torre, with, uh, uh, will either have to retire or uh, or uh, resign na from his post at para ma-promote na ito si Nartatez ng uh, sa four star. Pero okay lang mga ngayon kasi acting pa lang siya. Uh, pwede rin uh, i-assign uh, i-assign si Torre as uh, floating uh, status sa office of the uh, P N P chief. So tingnan natin kung ano what option Torre will take. Pero gusto na natin i-concentrate yung sinabi ni Jonvic na bibigyan na bini, na may Consuelo de Bobo daw na bibigyan ng posisyon ulit si General Torre. Pero I doubt
Sir, ah, may connection ba ito
I doubt kung uh, ito medyo okay na siguro. I doubt whether tatanggapin niya ni Torre. What if tatanggap tatanggalin na naman siya after two months?
sa...
Ito na yan.
Follow up na lang, sir. Last na, sorry. Sir, para lang mabuo yung storya. Sir, may connection ba ito doon sa nakaraang resolution ng NAPOLCOM na hindi po ah, nasunod, parang hindi naglabas o hindi na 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 sunod ni General Torre, yung NAPOLCOM resolution ng mga reshuffle ng mga opisyal?
Uh, that, among other things, is part of the consideration of the president.
Okay. Thank you, Miz Leah.
Thank you, sir.
Um, third, Ann Malonzo from Sunstar.
Sir, good morning. Sir, so
Yes.
So inamin naman niya yung talagang dahilan, yung away nila over the NAPOLCOM uh, rules.
um, my first question, saan na po ngayon?
Have had a wonderful and productive relationship. However, there comes a crossroads in a president's decision.
O, sige, ayaw talaga. Okay lang. Ayaw talaga. <laughs> Hindi, pati yung internet, hindi naniwala kay, kay Jonvic. So, okay na yan. So, uh, going back to uh, to to Nicolas Torre, I doubt, I doubt kung tatanggap yan. Hindi naman yan pareho sa ibang politiko na patay na patay, maka-appoint sa isang pwesto, natanggal na sa isang pwesto, hahabul-habulin pa ang presidente para kunin ng isa pang pos- posisyon, kahit posisyon mas baba sa posisyon niya, kasi definitely ang N B I mas maba. Pero hindi rin pwede, hindi siya hindi siya qualified dyan kasi hindi nga siya lawyer. Baka sabihin na naman hindi siya sumusunod sa batas o si presidente ang hindi sumusunod sa batas by appointing a non-lawyer sa sa N B I. So, Ma sa tingin ko, uh, kung ako dito kay Torre and knowing uh, how principled this guy is, baka magkuha na lang siya. He will just uh, go on a uh, low key, ha? Anyway, uh, he, he already did uh, a big service to the country. So siguro he deserves to rest naman ngayon. Uh, yun na lang ang maganda gawin niya kasi uh, pag tatanggap pa siya ng posisyon, parang parang mas baba, bababa pa yung tingin ko sa kanya eh. Kasi imagine nyo yan, uh, for all for all the good things he had done for the government, hindi niya uh, hindi niya, I'm sure, billion-billion rin kasama pa may yung mga angels na nahubat-hubat na angels na ino-offeran siya ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero niresist niya yun. Niresist niya yun. Tingnan nyo nga, yung N B I nga doon. Di ba na-vlog natin yan? Yung N B I doon, nang, nakakandara pa na mag, uh, maggumawa ng kunwaring raid para lang makalabas sila ng certification na hindi nila nakita si Quiboloy doon. So tiba-tiba ang mga yun. Yung uh, N B I Regional Office ng Davao. Eh, I'm sure marami rin offers dito kay uh, Nicolas Torre noong time na yun. At lalo na nung uh, na whole day siya nandun kasama si former President Duterte. Ha? Kasi pwede talaga niya tumanggap kahit siguro five to ten billion inoperan siya. Sige, i-bank transfer namin sa bangko mo. Unahin muna natin one, one billion. Susunod yung nine billion. Ah, ang gagawin mo lang ganito. Ha? Ang gagawin mo lang ganito. Sabihin mo lang, ha? Sabihin mo lang kay President Bongbong Marcos, Mister President, malubha ang, uh, ang kondisyon ni former President Duterte. Di ba nagdrama na nga, marami na nga picture si Kitty na pinakalat sa media yung yung nandun yung yung oxygen katabi ni Duterte, pagkatapos naka-oxygen si Duterte pero hindi naka-connect sa kwan, sa canister. Kumbaga dinadramahan na nila si Torre. Ang pwede lang gawin ni Torre kung na-confirm niya na naipasok na yung one billion o one, two billion initial uh, initial uh, amount bibigay sa mga Duterte, ang pwede lang niya gawin, uh, Mister President, alam ko yung order niyo para itapon na si itapon na si Duterte sa The Hague ngayong gabi. Pero Mister President, pa, baka delikado ito, Mister President. Ang sama na ng pakiramdam ng former President. Ano kaya, Mister President, itakbo na lang muna natin ito sa ospital. Kasi yun naman ang game plan ni, ni Duterte noon. Meron na naka-ready na doktora ang ambulansya si Bong Go. Di ba, na-interview pa si Bong Go. May nakahanda na siyang ambulansya. At uh, kung dinala sa ospital, Ha? Dinala sa ospital, for sure magbabarikada na yung mga supporter niya doon sa ospital na yun. So hindi na makapasok yung gobyerno unless babaril nila yung mga nakapaligid na mga D D S, and then habang lumalakad sila sa Supreme Court. At nakita nyo na ngayon, nakita nyo na ang Supreme Court. Ha? thirteen, thirteen appointees ni Duterte, uh, ginawa ang lahat para, para patayin ang impeachment. So kung hindi pina, kung hindi naging tapat sa tungu-, tungkulin si Nicolas Torre at nasilaw sa pera ng mga Duterte at pina, pinapasok niya sa ambulansya papunta sa ospital, nag-ruling na yung kwan ng uh, siguro after three days, two days, three days, may ruling na ang Supreme Court na sinasabi illegal yung order at uh, ilagay na na lang muna si Duterte sa hospital arrest. So indefinitely maging mag-hospital arrest yan. Basta hindi lang siya maka, matapon sa, sa The Hague, sa I C C detention. So we owe Nicolas Torre da, yan. Kasi siya lang ang opisyal nandun sa loob. Everything dependent on his action. Kung corrupt na P N P official yun, wala na. Wala na. Na, na hanggang ngayon, parang, uh, parang uh, gago tayo na dito na sumisigaw at nagrereklamo. Bakit hindi pa dinideport si Duterte? So we owe that. The whole country owes that to General Nicolas Torre. And yet, uh, grabe, grabe ang ginawa sa kanya na ganito, ganito na lang. Ha? Uh, after all the good things he had done for the country. Kaya kung ako kay Torre, anyway, wala nang higher official na makuku-, wala nang higher posisyon na makuha niya. Ha? Siyempre ngayon, durog na durog siya. Pero at the end of the day, hindi pa rin uh, kahit, uh, kahit gaano kalaking pambabastos ginawa sa kanya ni President Marcos at ni Boying Remulla, sa mata ng tao, sa mata natin lahat, hero pa rin si Nicolas Torre, hero pa rin. Kaya kung ako sa kanya, wag na niya tumanggap kahit ano pa man posisyon. Kasi consuelo de bobo lang yan. Eh si Jonvic na kasi sinabi, napaka-close sa kanya si Presidente. Eh kung close, bakit hindi si Presidente mismo ang tumawag sa kanya? Bakit hinayaan si Boying Remulla ang tumawag sa kanya, ah, to tell him the bad news? So, it's all a big insult for uh, a uh, general who really played a big role sa pag-aresto ni Duterte at uh, kahit marami pang offer sa kanya, financial reward, financial offer, pero binaliwala niya ito.
Ha? Nung hindi nga hindi nga nakukuha sa sa financial offer itong si uh, Duterte. Ha? Tinakot pa siya na ikaw, Torre, magre-retire ka rin. Kung wala ka na sa pwesto, yung mga anak ko hahabulin ka. At lalo na daw kung maging presidente si Sara Duterte, hahabulin nila at ikukulong rin nila itong si Nicolas Torre. Pero hindi nasindak si Nicolas Torre. At tuloy-tuloy, ha? Tuloy-tuloy ang uh, pag uh, uh, proseso sa pag-aresto kay uh, uh, ni kay uh, uh, former President Duterte at pag-deport nito sa The Hague. So after everything, <laughs> ito lang, ha? Ito lang ang mangyari sa kanya. So the best thing kay General uh, Torre is to to kuwan na lang, to uh, magbakasyon na lang siya abroad or uh, mag-relax siya sa probinsya niya, ha? Or alam ko, ewan ko kung naka na na welcome na siya ulit kasi noon uh, uh, alam naman natin na miyembro siya ng Iglesia ni Cristo. Pati, pati Iglesia ni Cristo nga nag-pressure sa kanya na huwag tanggapin yung assignment na arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. Pero ginawa niya yun. So ewan natin, baka nakabalik na siya sa iglesia. So maging maging active ka na lang sa mga religious activities, General. You don't need any other position para to gain respect. Sobra-sobra na. Sobra-sobra ng respeto ng taong bayan sa iyo for arresting uh, Pastor Apollo Quiboloy and President Duterte. You will go down in history. Ha? Mas maganda pang accomplishment mo kahit ano pang gagawin ni Boying Remulla o na John, ni Jonvic Remulla. Ikaw pa rin ang aangat sa kanila in the eyes of the people and in the eye in the annals of history. Kaya relax ka na lang. You you deserve a rest, General. You deserve a rest, ha? Uh, relax ka na lang. You kung may mga apo ka, may mga anak ka, you attend to them na lang, ha? Uh, you don't need any other position. With uh, after what they did for you, after uh, the insult you got from them, uh, hindi na. <laughs> Hindi nyo na kailangan. And unless, unless wala rin talaga, unless naging politiko na lang talaga rin ito si si Nicolas Torre at uh, tinanggap pa rin ang posisyon. Uh, pero I don't know, I don't know. Uh, it all depends on him. Pero kung ako, kung ako ang tatanungin niya at uh, kung uh, kung ma- ma- maabot man itong vlog sa kanya, ah, wag na lang, General. You don't need any position. You are already number one in the hearts of the Filipino people. We are very thankful for your services to the country. So hanggang dyan na lang po muna tayo sa kwan natin, sa sa follow-up natin dito sa issue. Uh, tingnan natin, baka matuloy ba kung uh, kung matuloy yung alam natin holiday, pero baka may session ang Senado ngayon. Ngayon yung uh, ngayon yung interpellation sa speech ni uh, Ping Lacson. Tingnan natin kung may ma- lalabas ba ng mga pangalan ng mga kongresista at senador at senador doon. So kung meron, babalik tayo ha, with with that information. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Again, don't forget, ah, tam, ah, tama ito si Menchu Yamamoto, ni-remind tayong lahat to uh, go to my backup page, Views Action Destiny. Ha? Uh, uh, Views Action Destiny na andito yung link. Uh, in case sa dami-dami ng uh, galit sa atin sa, sa YouTube, in case uh, tuloy-tuloy yung atake sa atin at mawala yung Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, go to the uh, Views Action Destiny V A D secondary backup channel and subscribe to that and tell your friends to do the same. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.